Hello guys! Pumunta po kami kanina sa Umm Al Quwain para sunduin si Ate Charles. Pero inabot kami ng sandstorm. Sobrang nakakatakot. Ang lakas, lakas ng hangin. Tas nagwiwiggle yung aming sinasakyan. Tapos yung dinadaanan namin, hindi siya visible yung highway. Mabuti na lang, konti lang yung dumadaan sa sasakyan. Pero alam nyo ba guys, hindi masyado siyang kita. Kasi parang sa video, hindi ko sure kung bakit ang ano niya, parang white na white siya. Pero uh, as in kanina, hindi namin makita yung daan kung saan yung way. At syempre guys, so nandun na din lang kami sa Umm Al Quwain. Pinuntahan muna namin syempre yung best friend ng hubby ko. Hindi mawawala yun every time na pumunta kami dyan sa Umm Al Quwain. Kahit ganyan, nagka-sandstorm na, talagang kailangan namin pumunta dun. At habang papunta nga kami dun guys, sobra talaga ang sandstorm. Hindi halos makita yung mosque na dapat dun sa lugar namin kinatatayuan. Kitang-kita na siya kasi ayan siya, parang ganyan. So, da, yung kabilang side, hindi ko na hindi ko rin pinakita sa video. Ano yan, dagat yan. Ang lalakas ng alon. Ang lakas ng alon talaga dyan. Tapos syempre, after kami pumunta doon sa best friend niya, bumili na rin kami ng shawarma. At yan na nga, hindi na din pinakita sa video. Pauwi na kami. Inabot na kami ng gabi pero may sandstorm pa rin. Ayan siya, as in talagang madilim na ang daan. Syempre, habang pabalik na kami, kumakain na din kami dyan ng shawarma. Tapos, yan, gutom na gutom na ako. Bye!